Doctor Eric, good morning po, sir.
Yun, yun, yun.
Good morning po.
Ah, magandang umaga, Ted. Magandang umaga, Angel.
Yes, good morning, Usec.
Good morning. Sige po, ito muna, first things first. Ito pong glutathione, ano, tama, no, na idinadaan po sa I V o anuman pong pamamaraan ng pag-inom nito.
Opo.
Ano ba ho ang uh, ruling dito ng D O H at ng Food and Drug Administration?
Unang-una, naglabas na ng issuance ng F D A. Maraming beses na, Ted, Angel, mula pa noong twenty eleven. Kasi nga, naging popular yan. Aksidente, natuklasan nila yung mga gumagamit niyan, yung mga may sakit sa cancer, na isa siyang antioxidant at napansin nila, sandali muna, ba't parang pumuputi ka? So, nag one plus one sila equals two. Ibig sabihin, ah, baka pwedeng pampaputi ito. Pero ang inaprubahan lang ng F D A dito sa atin ay yan ay gamitin para sa mga nagpapagamot sa cancer para maiwasan o hindi maging gaano yung side effect ng isang gamot na ginagamit sa cancer, yung cisplatin. Kaya nga na kung ilang issuance na ngayon, maliban dyan ay naglipana na rin yung mga glutathione in capsule or oral form.
Hmm.
Kaya pag pupunta kayo sa website ng F D A, nakalista ron yung mga hindi aprobado ng F D A at bawal ibenta, ikalakal, online man o kaya sa mga butika, yung mga ganong klaseng uh, produkto. Ilang beses na rin nagbigay ng babala ang Department of Health at Food and Drug Administration. Ngayon, ang glutathione ay tinatanggap naman ng Department of Health isang mabisang antioxidant. So, ibig sabihin niyan ay iba yung purpose, hindi para sa pampaputi po.
Mm. Okay, sige. So, sir, uh, particular po, anong uri ng cancer ito pong uh, natutulungan ng glutathione na I V, no, na pag-administer nito sa usapin po ng hindi nga magiging ganoon ka sakit, no, perhaps, no, o katindi yung effect ng chemotherapy kung sakasakali man po.
Uh, ito ay hindi sa cancer, kundi dun sa gamot na cisplatin sapagkat nagkakaroon ng uh, neurotoxic o nerve uh, injury.
Mm. Mm. Mm.
Kaya yung glutathione ay nakakatulong para hindi mangyari po yan.
Mm-hmm.
So yun po yung indication lamang po na uh, in-announce po ng Food and Drug Administration dito sa ating bansa.
Okay. Si mm, mm, mm.
Ngayon, ang nangyari pa, Ted, Angel, eh, nagkakaroon sila ng cocktail preparation yan.
Opo, so mm. Mm. Mm-hmm.
So, yung glutathione, sinasamahan ng uh, vitamin C at iba pang ingredient, kailangan i-register din to sa F D A.
Mhm.
Ang binigay na babala dyan ng F D A doon sa mga uh, tatanggap ng ganong combination ay una, baka mamaya magkaroon ka ng anaphylaxis o severe allergy.
Mhm. Mhm.
Pangalawa, dahil sa vitamin C, depende sa yung kidney mo kung healthy, eh baka mag-produce ng mga kidney stone.
Mhm.
Kaya nga, yung mga ganyan po, mas mainam na ginagawa sa isang clinic po para kung magkaroon ng emergency, ay merong mga magagawa po doon sa uh, tumatanggap po niyan.
Mm.
At ito po ay kailangan doktor or under the supervision ng licensed doctor.
Opo.
Opo.
Opo. Uh, Do- Doctor Eric, uh, ito hong uh, glutathione I V, ano na ito, no, formula na ito, ito ho ba ay uh, over-the-counter drug? Paano po ang pagbili, ang pag, ang regulasyon dito ng uh, F D A?
Uh, unang-una, pinagbabawal po ang dispensing nito. So, kailangan kasi talaga sa pharmacy po yan.
Mhm.
Uh, pangalawa, itong uh, glutathione uh, na ginagamit po ay kailangan dumaan po sa proseso ng Food and Drug Administration. Lalo na na maaring naglilipa na ngayon yung mga peke. At uh, siyempre, inaasahan din ng Department of Health T E D at uh, ng Food and Drug Administration na kailangan uh, ipagbigay alam sa amin ang anumang mga ganitong aktibidades kasi hindi dapat yan uh, hinahayaan, lalo na hindi ginamit sa maling dahilan o maling paraan.
Mm. Opo, ang mga dermatologist ho ba uh, ay ano, nagpe-prescribe nito para doon sa kanilang mga kliyente na gustong pumuti?
Maaring ganon, pero binibigyan sila ng paalala sa maaring maraming pag-aaral hanggang sa ngayon ay walang batayan o matibay na ebidensya na ito ay nakapuputi.
Mhm. Mhm.
Kung mangyari man lang, yan po ay panandalian lamang, sabi sa mga studies, kasi hindi malinaw gaano karami ibibigay, uh, gaano katagal ang pagbigay niyan, kung yan ba ay isang linggo lang, maraming buwan, hindi malinaw.
Mhm. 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 Mhm.
At pag tumigil, may nababalitaan kami na bumabalik sa dati yung kulay.
Mhm.
Yun ang sinasabi.
Mm.
Kaya nga yan ay hindi basta binibigay po.
Meron na ho bang namatay dito na, uh, na pasyente na sino man po napapasaksak nitong gluta na ito at uh, nagkaroon ng ill effect doon sa kanya pangangatawan?
May nababalitaan kami at ngayon under investigation pa nga yung kamakailan, mga about two months ago sa isang clinic.
Mhm.
Uh, kaya lang, ang nakalap namin ay hindi naman puro glutathione lamang yung binigay.
Mhm. <clears throat>
So, maraming combination. Kaya tuloy-tuloy yung investigasyon kasi pag combination test, kahit alin doon ay pwedeng mangyari at hindi rin malinaw kung ano yung cause of death sapagkat uh, yan po ay importanteng bahagi sa anumang pagsisiyasat o inquiry na maaaring magawa o baka natapos na rin.
Okay. Ay, Angel, mm.
Okey. Yes, Usec, yung mga gluta drip session po na ginagawa sa iba't ibang clinic, spa, at saka ibang, ah, mga wellness na na lugar na nagkalat po ngayon ano, in and out of the country. Kapag po ba ay guided ng doktor sila nag-administer, that makes it legal na? Does it make it ano na, na, na pwede na, na gawin ng mga, ah, interesado?
Unang-una, may risk pa rin po yan. Kaya nga binanggit ko yung iba na kung sa unang pagkakataong gagamit niyan, eh may risk sila na baka po kayo ay magkaroon ng severe allergy at maisugod kayo sa ospital.
Hmm.
Pangalawa, uh, kailangan ipaliwanag kung sakali man na ito ay binigay ng doktor na ito ay hindi kasama po doon sa naaprubahan na pampaputi. Pero ito ay maaaring ibigay as an antioxidant.
Hmm.
Okay, ngayon, dahil sa marketing nila, ay ang gagawin nila yon, ililihis nila na ito ay pamputi, pampaputi. Kaya nga dapat mag-ingat po ang publiko sa mga ganitong misinformation.
Mm, mm.
At uh, kailangan i- balita nyo po sa amin yan o isumbong. Ayan, isumbong nyo sa amin, nagsasagawa po niyan.
Mm.
At uh, hindi dapat po nangyayari yan.
Mm.
Ang masama niyan, yung iba ay nagkakaroon ng, at alam nababalitaan namin to, ng mga I V drip party sa mga bahay at kung saan-saan pa. Hindi po dapat yan sapagkat uh, isang pagkakamali lang, eh, yung pagsisisi ay huli na.
Mm. Ayun.
Opo.
Dun po sa may, kasi nagiging combination siya, eh, no? Nagkakaroon ng parang package siya na inaalok sa mga spa and wellness stores. Na kunyari, mag-combination ng gluta, ng collagen, tsaka vitamin C. What if po, Yu-, Usec, vitamin C lang, ididrip lang sa katawan, no? Sa amin, sa mga interesado. Ah, is that also safe?
Ay, Ah, uh, iyan po ay kailangan uh, may merong indikasyon o indication. So, binibigay yung vitamin C kasi meron kang vitamin C deficiency.
Mm.
O kaya naman, meron kang sakit na maaaring makatulong yung vitamin C, lalo na mahina o tinamaan ng iyong immune system.
Mhm, hmm. Hmm.
Mm.
Kaya yan ay binibigay. Pero hindi yan yung tipong regularly binibigay kasi minomonitor po yun. At uh, delikado po yan sa mga pasyente na banggit po kanina na may tama na yung kidney, eh baka magkaroon pa ng kidney stone.
Mm, mm. Mm.
Mhm, hmm.
Uh, pangatlo, meron naman tayong mga vitamin C in capsule form, uh, chewable, at saka yung nadidissolve.
Mm. Opo. Mm.
Marami naman paraan para magkaroon ng vitamin C. Kasama na yung mga pagkain, mga ano, prutas natin na mayaman sa vitamin C.
Mm. Mm, mm.
O, ganun po.
Okey, opo, si hmm.
Ang advantage lang ng iba, mga doktor na nagbibigay ng vitamin C, ay mas mataas na level ng vitamin C, Ted, ang
Mm, mm.
Mhm.
nakukuha ng katawan. Siyempre, sa ugat mo na pinadadala yun eh. Kaya nilalagay yun eh.
Mm. <clears throat> Opo.
Pero kailangan may indication po para ibigay yung vitamin C.
Okey.
Eh, ito nga, pag pumunta kayo sa mga online na nagbibigay niyan, ang marketing nila eh uh, para sa jet lag, pampaboost ng immunity, uh, pampaalis ng stress at kung ano-ano pa.
Mm. Hmm, oo. Mm. Mm.
Tandaan nyo po, para mawala po yan ay uh, matulog tayo maaga, umiwas tayo sa bisyo, katulad ng paninigarilyo, pag-inom ng alak, ehersisyo at masustansyang
<chuckles> Mm. Mm.
Hydrate, mm.
pagkain po. Hindi po pwedeng i-shortcut.
Okey, sige.
Yes.
Opo, sige po. So categorically po 'no, para klarong-klaro, ah, Doctor Eric, na yaan pong glutathione I V procedure na iyan, kung yaan po ay gagawin para po sa kanyang purpose, no, para po ibsan yung side effects ng platinum-based chemotherapy, hango po sa aking binabasa ngayon, kung yun po ang purpose, allowed po iyan. Pero other than labas doon, yung pampaputi, that is, uh, not allowed. Eh, Can, can we say it illegal?
Hindi po sa hindi allowed, kundi walang ebidensya na ito'y makakatulong. Ngayon lumulusot yung maraming doktor, ginagamit nila yan for its antioxidant properties.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. So, meaning, uh, sa gitna po ng paalala ng D O H at F D A, do it at your own risk, ganun po.
Hindi lang do it at your own risk, uh, gamitin po ang ating tamang pananaw sapagkat paulit-ulit na po namin sinasabi po yan.
Mm. Okay.
At doon ho sa mga kababaihan po na gustong pumuti, ay meron na tayong mga bagong technology po sa dermatology uh, na kung saan ay hindi kayo malalagay sa panganib.
Mm. Mm.
Pero yung mga nagmamadali, ito yung naiisip po nila. Eh, kwidaw-kwidaw, baka mamaya eh, makasama lalo sa ano.
Mm.
Sa, ang, ang benta, ang marketing kasi nito, Ted, Angel, ano eh, antioxidant.
Mm, mm, mm.
Mm, mm.
Opo.
So kahit anong saan mo basahin, talagang isa siyang magandang antioxidant po. Yun nga lang, yung parang uh, unexpected effect nun, may naobserbahan sila na pumuputi ang ilan sa mga pasyente.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Pero uh, hindi malinaw at walang ebidensya kung ito'y tatagal at gaano katagal mo tatanggapin yung mga ganitong uri po ng gamot.
Mm. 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 Opo. Mm. Opo. Mm. Pero meron kayo binabanggit nga kanina, Doctor Eric, na sa ilang pong kaso bumabalik yung natural na kulay ng balat after, you know, ilang ilang panahon after nung iyong session na ito ng gluta na to.
Opo, lalo na yung mga tao na hindi maiwasan magbibilad, kaya yung iba naman po ay gumagawa ng ibang paraan, sunscreen naman yung kanilang ginagamit para mabawasan po yung uh, ganong uh, sitwasyon na kung saan ay babalik sa dating kulay po.
Okay. Mm. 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 <clears throat> Mm. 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 Okay. Okay.
Mm.
Opo.
Opo. Sige.
Usec, aside daw po sa kidney stone sa maaaring makuha ng isang tao na nagpapa, regularly nagpapagluta drip or itong mga antioxidant na available nga sa mga spa and wellness, ah, meron pa po bang mga iba pang sakit na maaaring makuha kapag yan po ay regularly na ginagawa?
Unang-una, yung kidney stone ay dun sa vitamin C.
Mhm.
Mm-hmm.
Pangalawa, kung yan ay ginawa sa isang clinic na hindi maayos po yung tinatawag na infection control, uh, dahil karayom po yan at baka nagkaroon ng error, uh, wag naman sanang sinadya at hindi bagong karayom yung nagamit,
Mm, mm. Nak
Mm-hmm.
at kung yan ay galing sa isang pasyenteng may hepatitis B o kaya may
Yun.
Mm.
H I V, tapos na iturok sa iyo yon and nagamit na pala yon, ay maaari ka magkaroon ng H I V o hepatitis B.
Mm. Mm. Okay, sige po. So, uh, Doctor Eric, salamat po sa inyo po pagpapaliwanag. Ito po ay napaka-importanteng bagay para po natin mabigyan ho ng edukasyon ang ating mga kababayan sa isyong ito. Salamat, Doctor Eric.
Maraming salamat. Magandang umaga, Ted. Maraming magandang umaga rin.
Opo, thank you.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.